Balik po tayo sa mga balita, kakaibang tribute sa mga leader ng United Arab Emirates binuksan sa Lope de Vega Basketball Court sa Maynila. Ang naturang artwork tunghayan sa aking report. Dahil sa mga hindi matatawarang suporta at tulong ng United Arab Emirates o UAE sa Pilipinas, kakaibang basketball court artwork na nagpapakita ng mga imahe ng mga leader ng UAE ang binuksan sa iconic Lope de Vega Basketball Court sa Maynila. Layon nito na ipakita ng ilang individual ang kanilang pasasalamat sa tulong ng ipinagkakaloob ng UAE sa tuwing may mga sakunang nangyayari sa bansa. Bukod kasi sa tinatayang 700,000 OFW na nagtatrabaho sa kanila, namamahagi rin sila ng mga food packs sa tuwing may mga kalamidad na nangyayari sa Pilipinas. Kabilang narito ang nasa mahigit 50 toneladang humanitarian aid na ipinagkaloob ng bansa sa mga apektadong pamilya noong nag-aalboroto ang Bulkang Mayon sa Albay. Dagdag pa rito ang donasyon ng UAE na 100,000 COVID-19 vaccines at RT-PCR machines.
Una po sa lahat, ang tribute po na ito ay nagre-represent ng daan-daan libo or countless na Filipinos po na natulungan na po ng UAE sa pamamagitan po ng mabuting um, mas magandang trabaho, mas magandang um, hanap buhay para sa mga Pilipino po na once na nawala ng pag-asa dito po sa ating mismong bansa na nakapag-abroad po sa Dubai ay nakapag ah, nagkaroon siya ng mas magandang buhay po
Ang artist ng naturang artwork hindi raw naging madali ang pagpinta dahil sa anya'y mga konting problemang nakaharap niya noong ipinipinta niya ang disenyo.
It's gonna take at least 5 to 7 days, sabi niya. Sabi ko. So, na-deliver ko naman 5 to 7 days. It's just that, ang mahirap dito is yung kalsada eh. Hindi siya normal basketball court. So, yun yung challenge doon. Tapos may mga, ano, may mga cracks in the middle. Yung mga, ang tawag na may tawag na sa linya. Ayan, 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 ayan. Sumisipsip talaga siya ng pintura at magastos sa pintura. But, all in all, na-deliver naman namin talaga yung kailangan na design na ipa, alam mo yun, ipa-deliver sa gustong makakita sa Dubai or kung sa UAE, you know, makikita nila yan.
Ang kapitan naman ng barangay masayang ibinahagi na napili ang kanilang barangay para doon ipinta ang disenyo. Ito'y dahil na rin sa iba't ibang mga liga ang ginaganap doon na para sa mga kabataan.
Ang Lope de Vega talaga namang open sa lahat. Pagdating sa kabataan, hands up sila rito sa palaro natin. Mas lalong tumingkad ng paglalaro nila ng basketball. Naging tourist spot yung lugar namin, lalo dahil sa pinta na to.
Samantala ayon naman kay Manny Wang ang siyang may inisyatibo ng proyekto. Isa lamang ito sa mga marami pa nilang gagawing artwork kung saan ipipinta ang iba't ibang lider ng UAE bilang pagpapakita ng suporta at pasasalamat para sa magandang relasyon ng Pilipinas at ng naturang bansa.
ng UAE po sa Pilipinas sa maliliit at mahihirap na Pilipino na kailangan ng trabaho, ng tulong ng oras ng pandemya, na pagbigay pasasalamat, ma'am. Yun lang po, maliliit na pasasalamat.
At saka syempre, ang binibigay din po kasi na magandang tulong ng Dubai sa mga Pilipino is the best as they can or the best po na, na tulong sa Pilipino. Kaya nagawa kami ng ganitong uri po ng program or ng tribute uh, with the best, one of the best I know.
Para sa Eurotv News, ako si Henry V. Nicolas sumasaludo sa bawat Pilipino.